Ngayong araw nga, i-update ko kayo sa bagong bahay ko. Nung tumira kasi ako dito, ay halos wala pang pinto at saka wala pang bintana. Ang ganda kasi nabili kong pinto, tingnan nyo. Ipapakita ko muna nga pala sa inyo itong video okay ko, charot. <laughs> At eto nga pala yung aking bintana, improvise ko lang ng kawayan para matiran ko na. At eto nga pala yung pinto na ginawa ko, napakamura lang yan, halos five thousand five hundred libre kabit. Sobrang nagandaan nga ako sa design na may pabibitonis pang black ay ano. <laughs> Eto na nga pala ngayon yung aking loob ng bahay. Buti nga at pinahiram ako ng nanay ko ng lamesa at hindi naman daw nila ginagamit para daw kami may kainan. Nung nakaraang araw wala pa nga tong lababo at pinagawa ko na rin kahit wala pa ring tiles. Medyo kulang pa kasi talaga ako sa budget. Kung mapapansin nyo, wala nga ang tubig yan ay dahil nga palitan kami ng nanay ko, sinasaksak laang. Pagkatapos nila ay kami naman. <laughs> Papasok naman tayo dito sa kwarto ng aking anak. Pansamantala ay wala pang installer to ng kuryente. Eto na nga muna yung nilagay kong electric fan. Napakatipid nito sa kuryente at napalakas pa ng hangin. At eto nga pala yung pansamantala, binili ko muna ang aking anak ng foam na Uratex. Napakatibay daw niyan. At syempre ang motif nga pala ng anak ko ay kulay pink. Kaya naman kung mapapansin halos pink yung color dito sa kwarto niya. Nilagyan ko muna pansamantala ng screen kasi baka daw kasi may ahas dito sa Sa likod ng bahay, maganda na yung safety. At eto nga pala yung pinakamalaking tarpaulin na gawa ko sa anak ko ng birthday niya nung nine years old siya. Eto nga pala yung laptop na binili ko galing Saudi at may printer pa. Hindi ko nga lang masyado nagagamit kasi wala pang charger, nasira. <laughs> Ito yung lalagyan ng gamit ng anak ko. Ayan. Itong lamesa nito nilagyan ko nga lang ng kortina na pinahiram sa akin ng nanay ko. Kinuha ko pala. Charot. <laughs> Paglabas mo nga diyan ay mapapansin mo agad yung bigas. Itong bigasan nito ay galing pa ng Saudi. Ay di ba napakinabangan din itong tumbler na ito. Napakalaki. <laughs> Ito nga pala yung C R ko, hindi pa siya tapos, so na, nagagamit ko na. Kung mapapansin mo ay wala talagang tubig dahil ginagamit pa rin ng nanay ko, naglalaba. Parang medyo kapos nga yung panghugas ng puwet. Maikli yung hose, charot. <laughs> Maigi na nga itong C R na to kaysa wala. Dati nga, nagsi-C R lang kami sa damo na yung panghugas pa namin ay damo, oh, di ba? <laughs> Kung mapapansin mo nga yung aking bintana ng C R, improvise nga lang dahil kawayan, napakaganda rin naman tingnan. Pansamantala lang naman lahat yan. Gulong-gulong ako dahil bago nga yung floor mat namin, charot. <laughs> Kay ganda at kay sarap naman talaga pagmasdan kapag ka may sarili kang bahay at napakalaki pa ano. Pangarap ko nga lang dati ay kahit medyo maliit basta may bubong, ay ngayon naman biyayang biyaya at napakalaki din nabigay sa aking bahay ng Panginoon. Salamat Lord. Dito sa kwarto ipapakita ko sa inyo yung mga nabili kong appliance sa Saudi. May coffee maker, deep fryer, at saka yung cookware set at marami pang iba. Yung mga pan-display nga diyan ay kuha ko lang sa kapatid ko. <laughs> At yung lamisa na pinapatungan ng T V ay kinuha ko lang sa nanay ko, ay sobra-sobra ng mga lamisa nila doon. <laughs> At kung napapansin nyo itong bangko na brown, ito ay galing din ng Saudi, ay binili ko dati sa Carrefour, napakamura laang. Nagtataka kayo siguro paano ko nabitbit, no? <laughs> At ito nga pala yung drawer namin mag-asawa, tigalwa ka muna kami. Kung may napapansin kayong picture, picture namin ng ex ko yan, dalawa kami. Payag na payag nga yung asawa ko, ilagay ko din picture namin ng ex ko yan sa likod ko sa ibabaw ng drawer. <laughs> Ito nga rin pala yung ginagamit naming electric pan, napakatipid nito sa kuryente. Kahit nga pati minsan hindi kami nag-electric pan dahil medyo malamig dito kapag kagabi na. Kung mapapansin niyo, halos blue nga yung nasa kwarto namin. Ito kasi yung motif namin sa kwarto, kulay blue.
Yung kama nga o katre na nilalagyan namin ng foam ay kinuha ko lang to sa kapatid ko, hiniram ko muna dahil wala naman nakatira doon. Super blessed talaga dahil kahit papano ay may maganda na kaming kwarto ng asawa ko. Ang sarap dito kaya mag ano, alam mo na yun, charot. <laughs> Mahangin, presko, ah, sarap lagi ng tulog namin ng asawa ko ba. Marami pa nga akong plano dito sa kwarto namin at maglalagay pa nga kami ng mga picture. Lalagyan pa namin ng sticker kapag sumahod na ulit tayo sa Facebook. Abangan nyo po. At eto naman yung terrace ko. Tataka lang ako, lagi ang terrace no. Laging sampayan ng mga damit. Lahat ng terrace na nakita ko dito sa amin, laging may sampay ng damit. Bakit kaya? Comment nyo nga po dito. Pagbungad mo nga sa labas ng terrace, may mga halaman nga dito. At dahil sobrang dami ng halaman ng nanay ko, ayan, binigyan tuloy ako ng halaman ng nanay ko, napakadami. Kung hindi nyo nakita yung rep ko na binili ko nakaraan, ipinahiram ko muna sa nanay ko dahil bukas kukunin ko na yun dahil pwedeng pwede na talaga tiran yung bahay ko. So yun lamang po, maraming maraming po salamat. Ingat, God bless, sarap tumira sa magandang bahay at maayos na tinitiran. Thank you, Lord!